Alam mo, naniniwala ako na darating din yung araw na madadala mo ang sarili mo sa buhay na gusto mo. At ang maganda dito, hindi lang ikaw, kundi kasama pati ang mga mahal mo sa buhay. Kahit may mga taong nagdududa at humihila sa'yo pababa ngayon, hindi mo naman kailangan na may maniwala sa'yo at sa mga pangarap mo. Ang pinakamahalaga, ikaw mismo ang maniwala. Oo, ikaw. Tulungan mo ang sarili mo at maniwala ka sa sarili mong kakayahan.
Kung meron kang gustong marating sa buhay, hindi mo kailangang maging magaling sa lahat ng bagay. Hindi mo kailangang maging matalino sa lahat ng bagay. Ang kailangan mo lang, maging disiplinado sa lahat ng bagay. At yan ang susi para maging matagumpay sa buhay.
Bago mo siraan ang isang tao, siguraduhin mo muna na malinis ka. Bago mo ilabas lahat ng baho ng iba. Pero yung sarili mong baho, tinatago mo? Bago ka magpasikat, dapat sa tama at malinis na paraan. Huwag yung maninira ka ng kapwa mo para lang mapansin ka. Ano, pasikat lang? Yan ang mga taong feeling perfect. Ang tingin nila sa sarili nila, napakalinis. Lahat ng tao may bad side. Kaya manalamin ka muna bago ka manghusga. Madami ka namang nagawang mabuti pero sa isang mali, di na nakikita yung nagawa mong mabuti sa kanila. Ganun talaga yung mga taong kulang sa pansin. Kahit mali sa mata nyo at labag sa paniniwala nyo, wala pa rin kayong karapatan manghusga ng kahit sino. Hindi nyo alam kung ano ang pinagdaraanan sa buhay ng bawat tao. Lahat tayo ay nagkakamali. Mas hindi kaaya-ayang tignan ang mga taong nagmamalinis.